Guys, nandito kami nag-iigib ng tubig kasi wala kaming tubig, 3 days na. Sa Sabado pa daw kami <laughs> magkakaroon ng tubig, guys. Kaya ito, video-video muna ako. Uy, ang daming coconut doon, oh. Ang dami. Video-video muna ako, guys. Tingnan nyo, guys, oh, ang ganda-ganda ng kabukiran. Ng kabukiran, guys. Oh, malinis na yan. Mag-start na yung construction dyan, oh. Gagawin po yan mall. Ayan ang sunset. Uy, ang ganda niya. Beautiful. Uy, beautiful. Ayun, ang ganda. Yan, ang ganda ng bukid doon, oh. Kinukonstruction na rin pala nila yan dyan, guys. Hanggang doon. Ayun, may daanan pala hanggang doon. Kasi magbi-build sila dyan ng mall, kaya malapit na kami sa mall. At saka sa mosque. Mosque ang mall.
Sunset to, ano?
Beautiful sunset.
Orange, orange.
Kaya nga, ganda. Tapos yan ang kapitbahay namin.
Ano na klase, oo? One lemon.
Saan? O yan, patago na yung sunset sa ulap ko. Ayan. Igib kami ng tubig, guys. Ang layo-layo, guys. Kasi wala kaming tubig, 1 week. Saturday pa daw. Doon, doon. Tapos, kuhaan mo yan. Huwag mo, likod ko. Saan doon ka? Yan, guys, para kami isang OFW, nag-iigib ng tubig, guys. Tapos, wow, maligid yan. Magbuko na ang Tama na yan. Guys, tingnan nyo naman, guys, yung layo ng kuhaan namin ng tubig, guys. Oh. Doon pa, guys. Uy, bilis naman ng sasakyan na yun. Yan, guys. Ang doon sa may truck na yun, oh. Ay, may truck doon, ah. Ay, hindi. Yun, mama na yung kumuha ng tubig doon. Ayan.
Uy, ang laki sana ng truck na aming masasalubong, guys. Uy, guys. Yan, guys, malayo, guys. Tapos ang dami pa, guys, sasakyan, guys. <laughs> Makakuha lang tubig. <laughs> Ayan, guys, ang restaurant, oh, malapit kami sa restaurant, guys. Kukuha kami ng tubig, guys. Nandun yung may pula, oh, guys. Doon kami kukuha ng tubig, guys. Ayan, restaurant, guys. Ay.